So yan mga kabasic, kung nakikita nyo, meron ako ditong posporo. Dito natin ikukwento yung kwento ng lemon tree. Tapusin nyo guys yung video na to kasi may ano to eh, may tanong, pero nandun din yung sagot. Welcome back mga kabasic. Dito na naman tayo nagbabalik. So panibagong vlog na naman tayo ngayon. Bago ang lahat, kumusta muna kayo lahat dyan? So mayroon naman tayo ngayong kwento. Talagang mamamangha ka talaga. Kwento to ng isang matandang lemon tree. Kwento ng mag-ina to saka yung anak niya. Kasi may tinatanong siya kung yung ang anak niya kung ilang taon na ba yung lemon tree na to. Ayan, yung lemon tree na yan. Ayan, ilang taon na ba yan? So, tara, punta tayo sa video. So yan mga kabasic, kung nakikita nyo, meron ako ditong posporo. Dito natin ikukwento yung kwento ng lemon tree. Tapusin nyo guys yung video na to kasi may ano to eh, may tanong, pero nandun din yung sagot. Let's go! So yan guys, mga kabasic, ayan na, nandun na sila sa puno ng lemon tree.
Ngayon, paano malalaman kung ilang taon na yun si lemon tree? Kung nasusundan nyo guys yung kwento sa video, makikita nyo yun. Malalaman nyo na malalaman kung ilang taon na talaga si lemon tree. Ayan. Ayan yung pangalan niya. Bibigyan ko kayo guys ng 10 seconds para sagutin kung ilang taon na ba si lemon tree. Pero, sasabihin ko pa rin yung totoong sagot nito. So ngayon guys, bago ko sabihin yung sagot, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga nilalabas kong video kung gusto niyo yung video na to. Yung sagot guys, madali lang yung sagot nito. So yan guys, pag binasa nyo, lemon. Okay lang sagot dyan guys. Para malaman nyo kung ilang taon na siya, babaliktarin nyo lang yung cellphone nyo.